So ganito sistema ng Kiko. Sobrang traffic. Ayun oh, haba ng traffic dito mga par. Grabe na talaga ang buhay sa North Caloocan. Traffic kahit saan. <laughs> Ew. Alright, hanap tayo ng madadaanan. Oh, sobrang traffic. Traffic kahit saan. Sakto ata labasan eh. Labasan ng estudyante. Opya. Uy. Uy. Dito pa nagparking.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Ah, pipick up. <laughs> Nasipa pa, no? <laughs> Hi.
Wala nakaperwisyo, ikaw pa galit, ha?
Ay, naku naman talaga, mga Pilipino, hindi makapagantay. Eh, abutin ka niyan talaga par. Hindi ka umalis dyan. Laki niya, no?
Laki niya, no?
Bata pa driver, oh. Veterans.